Hello guys, mag-harvest na kami ng prutas. Ito, hinog na ito, napakasarap nito.
Wow, hinog na nga siya, oh.
Mm, yellow na.
Ano ito pa? Ah, passion fruit.
Ito pa, mayroon pa dito sa, sa
Ay, wow.
Yan na, sa taas.
O, so ayan, ito na. Di ba, sukan last week ini pa, no? Sukan last week.
hilaw pa noon.
Oo, tapos ayun, pwede na.
Ngayon, hinog na pwede na ito.
Pitasin mo na yan pa. Pitasin mo na pa. Yan na, oh. Ayan.
Ito,
Oh, yan. <laughs> Ah, meron na kami, hindi pa. Tapos pa, ito pa pa, oh, pa. Yan pa, oh. Yan, pwede pa ito?
hinog pa ito.
Oh, yan. Sige, pitasin mo pa yan pa.
<laughs>
<laughs> Nakatatlo na kami. Ayan, kasi ito marami pa, oh. Kaya lang hilaw pa.
May rilaw pa.
Hilaw pa yung iba. Ayan, marami pa, oh. Maliliit pala. Pero ito talaga, oh. Tingnan mo, oh. Tingnan niyo, oh.
Mm, hinog na.
Ayan, oh. Di ba? Nakatatlo na kami.
<laughs>
Uy, grabe talaga. Uy, marami pa. Tignan.
Kaya mga kaibigan, dapat magtanim kayo ng masaya at kayo'y mag-aani ng maganda. <laughs>
<laughs> Ito nga, mayroon pa dito pa, oh. Ay, mga maliliit pa dito, oh. Maliliit pa. Tatlo pa lang ang hinog niya talaga. Ano pa? Tatlo pa lang.
Sa isang linggo naman, ito marami ng hinog dito.
Mm.
Oo. Ay, ito pa, oh. Ay, hinog pa ito.
Eh.
Hindi pa. Next. Kasunod pa yan. Saka na lang yan. Oo, yan. Marami na.
Ah, sige na. Ito para, ta- para sa <clears throat> aming ano,
Followers.
Followers.
<laughs> Followers.
<laughs> Followers. Para sa followers. <laughs> O, so yan. Ayan, nakakuha na kami ni Pa. Tapos, oh, ba't may dala ka pang bitbit pang ano, pala?
mayroon sana kaming ano doon, tatanim.
Ma, ma treasure hunter.
Ah, hindi.
<laughs> Ah, treasure hunting.
Ano yun ni Pa yung ano nakita namin dito? Ano ito? Ano ito? So, okay.
Hokay. Hokay, hokay.
Oo, tatambunan ni Father. Tatambunan. Oh, yun, may orange pa dito, oh.
Hmm.
Naabot na dyan.
Yan pa. Iba man pa ini pa, oh.
Hmm.
Bagong tanim.
Mga dakulon.
Dami, oh. Yan, oh.
Kung kang pagkalis pa kayo, kung makaabot na dyan.
O yan na.
Ayan pa, oh. Ayan, natatakpan na ni Pa yung ano dito.
Dahil naman nagbibisaya mo,
Dahil na. Steady.
tinhararong ko lang sa ganyan.
Ay, wala kayo. Patak takloban na sana. Ayan, oh. Tatak tatakpanin pa niya ng ano. Baka may ahas dyan pa. Lalagyan niya pa ng ano. Ayan.
Tiyaga, so ayaw ano.
Maidog din na ko niya.
Hmm.
Ayan.
Ito yung naki, pinakita ni Pang nung nakaraang ano, nung nakaraang linggo. Ayun, oh, pa lang pa, di mo na pagkaalam pa, sayang.
Dahil na.
Hindi naman.
Ay, yung hukay. Kasi baka istaran ito ng ano, ay bahayan ito ng mga ahas.
Bahayan ng ahas.
Kaya ayan yun. Nalagyan ni Father ng ano yan. Ayan. Ayan, kalain mo yan. Oh. Galing magpala ni Pa.
Marasa pang nakakait nin.
Oh.
Nakaromo.
Ayan. Construction worker yan si Pa. Construction worker. Farmer na si Pa. Construction worker pa. Construction worker. Ayan. Ah. Ayan. Wala na. Wala na sila.
Wala na.
Wala na. Oh, hinabay na. Yan na. <laughs>